Flashback muna tayo sa prinitong tilapia at sa kusido. Ayan, nakakagulat naman ang aming prinsesa, naka-peace sign pa. Kinain niya na pala yung prito pagkatapos sa pagkatapos kong lutuin ito at pati si kuya. <laughs> Nagutom na ata ang dalawang batang ito sa kaaantay sa aming mag-asawa. Since kasi si tatay ay busy pa, mag-aalas 2 na ata ito, hindi pa kami kumakain. At eto na nga, nagsandok na rin ako ng aking sabaw habang inaantay si tatay. At natapos na din ang aming tanghalian, kaya diretso na tayo sa ating hapunan. Bago kami maghapunan, bumili muna kami ng isda sa palengke. At napakasarap kasi ng ating kusido na may kahalong prinitong isda kung walang tuyo. At eto na nga, nakabili kami ng isda na 100 pesos dalawa na. Ang tawag pala sa isdang ito ay dalagang bukid na lapad. Nakakagulat lang kasi ang akala ko sa dalagang bukid ay yung parang namumula-mula or pinkish na isda. Eto pala ay may ganitong uri din ng dalagang bukid, lapad nga lang. <laughs> Parang kasing laki lang siya ng tilapia at parang kasing laki din ng karpang maliliit. Ah, di ba? May alam din ako pagdating sa mga isda. <laughs> Napakasarap pala ng ganitong klaseng isda. Wala namang pinagkaiba doon sa bilogin na dalagang bukid. Ayan, na priniprito namin kung hindi pinapaksiw namin. So, ayan, kainan time na. Ayan, pangit nga lang pala ng pagkakaprito ko nung isa. Hindi ko alam kung hindi pa mainit ang mantika or nasobrahan naman ang init. Pero yung isa naman ay napakaganda ng aking pagkakaprito. At eto na nga, itutuloy ko na ang aming kainan. Dahil sa may natira pang kusido, ininit lang namin ito at eto na naman ang aming hinigop ngayong gabi. Eto po pala ang video namin ay tanghalian at hapunan. So ayan, kamayan system. Si tatay lang dito ang nagkukutsara kasi siya ang tagahimay ng isda ni Mikmik. <laughs> Iwas tinik. Sarap na sarap ang mga bata sa isdang ito. Makaulit nga kapag ka may sale. <laughs> Kasi ang tunay na presyo nito ay hindi naman talaga 100 pesos dalawa. Since napauwi na si Manong na nagtitinda ng isda, sabi niya bilhin na namin sa halagang 100 pesos. Sabi ko baka Makati naman yan. Okay, hindi pala. Sabi nila or sabi ni Manong, kapag ka ganun ma'am, hindi na namin ititinda. Sabi ko wag ka Manong ha, may nabili kami dati na halos ipamigay na lang pero sobrang kati naman, hindi naman mapapakinabangan na. <laughs> Kaya sabi ko maingat na po kami bumibili ng murang ganyan, lalong-lalo na pagdating sa isda. Kasi hindi naman ako marunong sa isda. Hindi ako mabusisi pagdating sa isda. Kasi wala naman kaming lagi ibang kinakain kung hindi tilapia, bangus. <laughs> So, yun lang. Sabayan nyo na kami sa aming pagkain. Ayan, kitang-kita nyo naman sa amin ang excitement sa hapagkainan kapag ka kumakain. <laughs> Tara, magluto na rin kayo ng katulad nito. Masarap may sabaw, lalong-lalo na sa maulan na panahon at kapares ay prito. So ayan, si Kuya ay hinatiran na naman ng pagkain si Mikmik doon sa sala at doon si Mikmik naupo sa harapan ng kanyang pinag-aaralang A, E, I, O, U. <laughs> Gabing-gabi na nanonood pa din siya ng mga sounds para matuto na si Mikmik magbasa. Sana nga. Kasi ang bata ang hirap turuan. Gusto niya or may sarili naman siyang diskarte para matuto siya sa kanyang mga pinapanood. So ayan, nakangiti pa kami ni tatay dyan. Kasi pinag-uusapan namin na ubusin na namin ang isdang ito na kahit ang sabi ni tatay ay magtira kami para iskabeche or isarsyado. Sabi ko, puro na lang tinik ang ating isasarsyado. Kung meron pa mamaya, bili na lang ulit tayo. <laughs> So kaya sabi ko kay kuya, tara na kuya, ubusin na natin. Ayan na nga, binaliktad na ni kuya. <laughs> So ano pang matitira dito? So mamayang hapon, pupunta ulit kami sa palengke ni tatay para mamili. Eto ay, bino-voice over kong ito ay ang nangyari yung kahapon na kainan namin, lunch and then dinner. So ngayon ko lang po nalagyan ng voice over kasi marami na akong mga post kahapon. Ayan, napakasarap talaga pagkakasama mo sa hapagkainan ang iyong pamilya. So always value your family. Unahin muna ang pamilya bago ang lahat. So wala na pala kaming tubig ulit at kami na naman ay bibili na naman sa aming kapitbahay na nagbibenta ng tubig. Sila pala ay may refilling station. <laughs> So ayan, sarap na sarap talaga. At kung mapapansin ninyo, kumakain pa ako ng bayabas dyan. Yang bayabas pala ay inani namin sa aming kapitbahay. Hindi po namin ninakaw yan. May permiso po kami na kumuha anytime na gusto namin. <laughs> Wala nga lang sila, nasa Bicol ata sila at nakabakasyon. So, ayan, napakasarap. Napakarami pang bayabas, kaso nasa pinakatuktok na at ang iba naman ay nakasampay sa may live wire. So, ayan muna. Thank you for watching. Bye!